Yes, magandang tanghali sa iyo mga katoto. Ngayon po ay magpapalit tayo ng buhangin sa paso. Paano po ba ginagawa yan? Eh, nakakadalawang clutch na po tayo, pangalawa to ngayon. Mangyari po kasi yung mga ibon na yan, makukulit yan eh, yung mga kalapati natin, kinakaykay nila yan, yung buhangin din sa paso. Kaya obligado po tayong palitan natin yan. Ngayon na po yung pagkakataon para magpalit tayo. Napaka-importante po kasi natin gawin yan ngayon. Kasi nauubos yung buhangin. So nang mga tayo ng buhangin ngayon, nangalap tayo kanina. Kararating-rating ko nga lang. May lupa-lupa pa tayo mga katoto. So ang gagawin natin, dapat meron po tayong palanggana o kahit eto okay na to. Ito ang available natin dito. Tapos meron kayong screen. Itong screen na to, marumi. Pero okay lang yan kasi sa ano lang naman yan katoto. Sa tawag dito, sa salaan lang naman yan. Ipapakita ko sa inyo ang tama. Yan, dapat sasalain natin mga katoto kasi meron po yung mga bato-bato. Yan, salain natin. Sakto na to kasi ano lang naman yung katoto eh. Ano lang yon? Konti lang naman yung paso. Tatlong prigiran lang naman ang meron. So kanawin po natin yan. Tanggalin po natin yung mga bato. Kasi bawal po yung bato na yan eh. Madali tayo dyan. Baka malunok ng kalapati yan. Sigurado hindi matutunawan. Alam niyo naman katoto yung kalapati, mahilig yung tumuka ng mga bricks. Nagkakamala nila yan na ano, bricks. Ngayon, kung buhangin lang ang tutukay nila, walang problema yan, kaya nilang idumi. Gaya niyan, may halo pang bubog. I-overcheck din po natin mga katoto, hindi basta-basta lagay lang tayo ng lagay. Bakit po natin dapat palitan ng buhangin yung ating mga paso? Lalong-lalo na yung mga pangalawang clutch na. Eh, may mikrobyo na po sa ilalim yan mga katoto. Marami na pong namamahay dyan. Ngayon, kung laging basa yung paso ninyo, malamang mayroong uod yan sa ilalim. Kaya yan mga katoto, dapat po natin palitan. Daming bato.
Kaya natin dapat lagyan ng bagong buhangin bukod sa mikrobyo, matanggal yung mga uod, matanggal yung mga dumi ng ibon, matanggal din. Tapos maiwasan yung ano, yung pag-split ng ibon. Alam niyo, pag-split ang ibon, naku, mahihirapan po yan makasurvive sa karera kung sakaling kakarera nyo. Sa mga nagkakalapating magaling, nire-reject nila yan mga katoto. Kinikil na nila yan. Kasi sayang lang ang gastos niyan. Kaya dapat habang lumalaki pa yung inakay natin, o pagkapisa pa lang, double check po sa paso. So okay na po siguro yan mga katoto. Okay na po siguro yan. Salin lang natin dito ulit sa ating timbang maliit. Yan. Pinong-pino na yan. Ayan o, pino. Pwede na po natin kunin yung paso. Kung maantay nyo lang po ako, kukunin ko lang para malaman nyo rin kung aktual na ano. Huwag po kayong aalis, babalikan ko po kayo katoto.
Sige. Sige.
Gaya po nito mga katoto, ayan o. Yung mga dumi. Ang liit na ng itlog niya, wala tong laman. Mabuti may napisa pa. Papalitan na po natin yan mga katoto. Pansamantala, lagay muna natin ito dito. Ganyan po nangyayari niya katoto. Ayan. Yan yung ating inakay. Ito ba? Yan, tumitigas. Yan. Dapat po natin palitan yan. May mga mikrobyo po yan mga katoto. Kung meron po kayong mabibilang apog, pwede po haluan ng apog yan. Yan o. May butas, lagyan natin ng ano, ng tapal. Siguro kahit dumi na lang ng ibon, kalapati rin. Eh, ano lang naman yan, hindi naman habang buhay yan dyan eh. Lilinisan din naman natin yan pagkatapos natin mag-clutch katoto. Yan. Basta huwag lang lumusot yung buhangin. Kasi dyan nauubos yan eh. Pero kung meron kayong dyaryo, mas mainam may dyaryo sa pangunang lagay. Dito natin sa ilalim lagay. Yan. Huwag po kayo mandiri kasi alaga naman natin yan eh, no? Yan.
Titigas naman yan pagka nalagyan ng buhangin yan. Lagyan natin ng buhangin. Kailangan po talaga yan. Kung meron po kayong tawag dito, apog. Apog muna, dyaryo muna, tapos ihalo nyo yung apog sa buhangin. Ang ano nun, ang purpose nun, para hindi umano yung mikrobyo, hindi dumami. Maprotektahan yung inakan, maprotektahan yung ibon ninyo. Siguro okay na yan. Yan. Para mas ano, hindi lamigin yung ibon nyo. Kasi kung kanina nakita nyo kanina mga katoto, yung itsura nun, lalamigin pa rin yung ano, yung inakay. Hindi malilimliman na maigi. So ilalagay na natin siya. So ilalagay na po natin ito mga katoto. Ganyan lang po ang paglalagay ha. Basic na basic lang mga katoto. Napaka-importante po talaga. Kulang sa buhangin. Nagkahulog-hulog na kasi yung buhangin natin no, dahil may butas. Mapipisa na po ito mga katoto. Tinan mo, may crack na siya. Siguro mamaya lang pisa na yan. Eh, nagalaw, natunog. Malapit na po mapisa. Itong isa. Silipin lang po natin kung meron. Palagay ko meron kasi maitim eh. So ganyan po ang problema niyan. Pagka ano, mabuti ka mo at hindi nabasag. So kapag kami buhangin po kasi mga katoto, papoprotektahan din po yung itlog nila para hindi mabasag. Tapos yung inakay po, yung ganong kalaki po kanina na nakuha natin, yung sa unang paso, sigurado yun matatapakan yun mga katoto pag walang buhangin. Hindi siya makakailag. Linisan lang po natin mga katoto. Siguro okay na to mga katoto. Tatakpan na lang natin yung ano, yung butas niya. Kahit siguro yung upos ng sigarilyo, pwede na yan dyan ipasok. Kaya lang wala tayo dahil may matay na yung sigarilyo. Kukuha lang ulit tayo ng dumi ng kalapate, no? Yan. Ang una, ganun din po. Ating babarahan yung mga butas-butas nila. Importante rin po kasi ang may ganyan. Pero kung may dyaryo ka na, kahit na siguro, ano, hindi mo nalagyan ng black, okay na yan. Yung pinaka, ano natin, pinaka blocker, pandikit.
Lalagyan na po natin yung ating... Tandaan nyo katoto, mas mainam to kung may dyaryo kayo ha. Dyaryo muna una. Tapos yung ganito nyo, haluan nyo ng apog. Tayo kasi ano, wala tayong panahon kumuha ng bumili. Eh, pasensya na kayo, pero yung talaga pinaka-standard niyan. Pinaka-standard na po. Pero the best na buhangin mga katoto, alam mo kung ano? Yung ano, yung buhangin dagat. The best. Bakit kamo? Hindi lalanggamin. Hindi basta-basta makaano yung ibang mikrobyo doon, makakabahay. Kasi maalat yung lupa nun eh. Malapit kayo sa tabing dagat, mas maganda pong gamitin yun. So ayan po mga katoto, mamaya-maya lang sigurong hapon, pisa na yan. Ayun, bumubukol na po yung itlog. Ayan, may basag. So, ibabaw po natin yung basag. Ito naman sa palagay ko meron din to. Bukas yan, kasunod naman yan na mapipisa. So ilalagay na po natin ito mga katoto. Sobrang importante po na mapalitan natin ng buhangin yan. Bukod sa maprotektahan yung inakay kasama ng kanyang inahin at yung ama ng ating inakay, eh maiwasan pa yung pag-split ng dalawang paa niya. So ganoon na lang po natin tatapusin mga katoto at ilalagay ko na po ito dun sa kanyang kulungan. Pansamantala, ako muna ay nagpapaalam kung sakaling hindi pa po kayo nakasubscribe, maaari ko po sanang hilingin na makapag-subscribe kayo sa aking channel para mas marami po tayong mapag-usapan, marami po tayong maidagdag na karagdagang kaalaman sa tungkol sa pag-iibon. Marami po salamat sa inyo mga katoto at mabuhay po kayo. Peace!